Welcome! Siyempre, ganito kasarap dito. Tatakas na sana ako eh. Kaya lang, wala pala matatakasan dito eh.
Hindi makakatakas eh.
Puro tubig. <laughs> Siyempre, nagpapasalamat ako sa mga tropa sa atin dito sa pag-welcome sa akin. Talagang napakasarap nito kasi namimiss natin ang ganitong mga salo-salo at pagsasama-sama. Kahit alam naman natin dito sa kanila kila Idol, mahirap dito pagka walang tao. Siyempre minsan nakakalungkot din, di ba? Boring din dito eh.
Boring kaya dito.
Kaya ang mga tao dito pag may mga bago, masasaya sila dahil siyempre gaya natin napunta tayo dito. Masaya sila dahil meron tayong bisita na meron naman silang nakakausap.
Bisita.
Nakakausap nila dito eh, puro tubig. <laughs>
<laughs> Cellphone, puro ganun lang.
Puro tubig, tubig. Palaisdaan, tsaka yung mga damuhan.
Oh.
<laughs> Kaya masarap dito pag pupunta kayo dahil tayo ay pag sisilbihan ng maayos. Ang mga tao dito ay napaka-accommodating. Very good yun sa atin.
Kaya tayo, idol, papasok tayo sa loob.
Papasok na tayo.
Ah.
Iinom na pala ako. Tumakas nga ako eh. <laughs>